Yo mga kamatik, good morning mga kamatik. Muling gumagala uli ako mga kamatik para makakuha tayo ng magagandang maibibideo mga kamatik, mai-share. Yo mga kamatik, nandito ako ngayon sa tabing ilog mga kamatik. Na marami nagtatanim dito sa gilid ng ilog mga kamatik. Karamihan pechay mga kamatik. Malalago na mga kamatik. Katulad nito mga kamatik, pechay, pwede na itong harvestin. Titignan pa natin iba mga kamatik. Dito naman mga kamatik, sari-saring gulay dito. May mustasa, mga tanim mga kamatik. Yan mga kamatik, ang pagtatanim mga kamatik, tiyagaan lang. Pagka lumaki, meron ka maaani, may kita ka mga kamatik. Yun. Yan mga kamatik, alukbati yan mga kamatik. Yan, yung iba, pechay mga kamatik. Yan yung mga kamatik na sayang yung lupa mga kamatik, kailangan taniman at pagkaperahan mga kamatik. Gayang ginagawa dito sa Marikina mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa pwede nang harvestin nila mga kamatik, kikita na yan mga kamatik. Yung mga kamatik, sinishare ko lang sa inyo mga kamatik, yung nakikita ko sa Marikina, yung mga masisipag sa Marikina mga kamatik.
Tinataniman nila yung gilid mga kamatik para hindi naman sayang. Yeah. Yan mga kamatik, kabilaan yan. Sa kabila, saka dito mga kamatik, taniman, mga ginawa nila ng garden mga kamatik para hindi nga sayang mga kamatik. May saluyot mga kamatik, halos sari-sari gulay dito. Kahit pagka ano, napunta kayo, pwede kayo bumili dito mga kamatik, sariwan-sariwa. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Shinare ko lang mga kamatik, mga masisipag sa Marikina magtanim. Kita niyo mga kamatik, sa pagtatanim, meron nang bibili kaagad. Ganyan mga kamatik, tiyagaan lang talaga. Salamat again mga kamatik.